Yes, good morning mga kaduckers, good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, DUCK33. Paki-hit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang mai-upload. Mga kaduckers, bantay sarado po tayo sa ating mga alagang itik. At pinapagala muna natin para makakain sila ng mga kuhol para tumaba-taba din ang kanilang katawan. So malapit na tayong umalis dito. Binabantayan natin sarado yung mga alagang itik natin dahil napakamaraming lason sa paligid ng mga palayan. So ilang araw na lang mga kaduckers, tayo ay lilipat doon sa malapit sa kalsada para kapag mag-anihan na ay hindi na tayo mahirapan mag-travel. So lilipat tayo doon sa malapit sa kalsada. Sa mga subscribers ko po, salamat sa inyong lahat sa patuloy na pagsubaybay at pagsuporta sa aking channel. At sana wag nyong i-skip yung ads natin mga kaduckers para makapagsimula tayo ng tumulong pa sa iba. So ito po ang ating paraan na magkaroon tayo ng konting pera upang sa ganun ay marami pa tayong matulungan. Paki-subscribe nyo naman po yung kabilang channel namin mga kaduckers, ang channel ng anak ko, yung AG Mix Vlog. So makikita nyo dyan yung dalawang picture sa logo para hindi kayo magtataka at hindi kayo malito sa aming channel. So sa lahat-lahat, thank you sa inyong pagsuporta sa aming mga channel, sa channel ng anak ko at saka dito po sa aking channel.
So hanggang dito lang muna mga kaduckers. Thank you very much sa inyong lahat, sa inyong suporta. At saka sa channel ng anak ko. Thank you. See you next vlog.